Justin Brownlee maaari na ulit maglaro para sa Gilas Pilipinas National Men's Basketball Team. Ayon sa Samahang Basketbol ng Pilipinas, si Rafael Bandayrel sa detalye.
Hindi pa nakakatapak sa basketball court si Justin Brownlee kasunod ng kanyang anti-doping violation sa Guangzhou Asian Games noong nagdaang Oktubre. Pero sa nalalapit na pagsisimula ng first window ng FIBA Asia Cup qualifiers ngayong Pebrero, isang magandang balita ang inihatid ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Nitong Sabado ng umaga, inanunsyo ng SBP na malapit nang magtapos ang pagkakasuspinde ni Brownlee na siyang nanguna sa gold medal campaign ng Gilas Pilipinas sa Asian Games. Sa kanyang panayam sa PTV Sports, sinabi ni SBP Executive Director Erica D na tila nabunutan sila ng tinik nang umayon ang FIBA sa retroactive suspension ni Brownlee. Ibig sabihin nito, isinama sa bilang ng kanyang suspensyon ang mga buwan kung saan boluntaryong hindi naglaro si Brownlee.
Masayang masaya kami syempre, no? We were really hoping that he could join us during the window. And it turns out that he can, no? The official date of when his suspension ends is going to be the 9th of February. So, saktong-sakto sa window natin by the end of the month.
Ika pa ni D, malaking bagay din ang sakripisyo ng Barangay Ginebra San Miguel sa pagpapaiksi ng parusang ipinataw sa kanilang resident import.
Obviously, Ginebra could have used him this conference because he wasn't suspended yet. But I think it was, ano, we sat down with the Ginebra management and we thought that it was best, not knowing kung gaano katagal yung suspension na makukuha, na i-sit out na niya para whatever sentence we get, eh, magta-tack in na, magre-retroactive application yung kanyang months that he sat out voluntarily.
Sa darating na ika-22 ng Pebrero, dadayo ang Gilas sa home court ng Hong Kong National Basketball Team para sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Kasunod nito, uuwi sila sa Pilipinas upang makatapat ang Chinese Taipei sa February 25 sa PhilSports Arena sa lungsod ng Pasig. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.